Parang isang linggo ko nang pinag-uusapan itong influenza-like illnesses na are dahil naging produkto po nito o yung nangyayari ngayon, may mga eskwelahan ho na nagsususpinde ng mga klase. May iba nag-health break na tinatawag. Okay, may mga balita po sa mga ospital na siksika na daw yung mga pasyente dahil dito sa mga isinusugod na influenza-like illnesses virus na meron ng mga kababayan natin. Nasa linya po natin ngayon yung mismong presidente po, presidente ng Private Hospitals Association of the Philippines, Inc. o yung tinatawag na gusto ko, PHAPI ka. Yan, PHAPI. Si Dr. Jose Rene de Grano. Doc, magandang magandang araw po. Kumusta po kayo?
Magandang umaga, Dennis, at sa ating mga nakikinig. Opo. Yan.
Opo. Hugot lang ako ng konti, Dr.
Maayos naman.
De Grano, yung huling pinag-usapan natin, pero mga couple of months o a year na yata, yung huling pinag-usapan natin, yung pagbabayad po sa inyo, ng, yung utang sa inyo ng PhilHealth.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Kumusta na po ito?
PhilHealth.
Opo.
Mabilis naman po sila magbayad ngayon.
Yun.
Although, siyempre, yung pa pong dating utang nila, meron pa pong pagkakautang yon. Pero yung pong current accounts, mabilis naman po sila magbayad sa kasalukuyan.
Mm-mm. Pati ho yung proseso na upgrade na, na-update na.
Medyo bumibilis-bilis na po yung proseso.
Opo, yung sinasabi po natin, yung sistema, yung proseso before na medyo matagal, ngayon po na-update na kasi nag-usap na ho kayo eh, ng PhilHealth eh, no?
Mm. Opo. Opo. At saka, yun nga, ang ano lang naman po ng ating mga ospital, eh, pag nag-file sila ng claim, eh, mabilis na mabayaran agad.
Yun, kasi ho, pagka nagkakaroon ng delay, nakaka-apekto rin sa, at the end of the day, negosyo pa rin yung iba, lalo na yung private, doc, no?
Tama po. Mm-hmm. Tama po. Ay, kasi yan po ang ginagamit natin na ano, pambayad sa ating mga empleyado.
Oo. Correct. Okay. Sige, pag-usapan na po natin ito. May nabasa ho ako. Sa totoo lang, Doc, pinapakontak ko pa kayo last Monday pa regarding po dito sa inyong nasabi po yata.
Mm-hmm.
May nabasa po ako na siksikan na po yung mga pasyente ng mga Pilipino dahil sa mga influenza-like illnesses, virus.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kailan po nagsimula ito, Doc?
Na-notice lang po na siguro mga 2 or 3 weeks ago na medyo tumaas po ang bilang ng mga nagkukonsulta ano po sa yun nga influenza-like illnesses ano.
Opo. Mm-mm. Opo, opo.
At ibig sabihin po, hindi lang po siguro sa government facilities pero sa mga pribado kasi yung iba pagpunuan na dun sa government, dumidiretso na sa amin sa pribado.
Opo. Mm-mm.
Ang napansin lang po namin, siyempre kung nagdadagsaan po ganyan, ay minsan sa emergency room ay dumadami yung magkukonsulta.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, yun naman po, hindi lahat naman po yung mga yun ang ina-admit. Ano? So, Ganon. Minsan naman, pwedeng sa bahay lang.
Ah, so pwedeng umuwi. Pwede umuwi.
Opo.
Oo, oo.
Pagka po, usually, ang mga ina-admit lang nila ay mga kabataan, mga pedia patient, o kaya yung mga elderly naman na may mga comorbidities.
Mm. Mm. Mm.
Opo. May mga ibang sakit.
Comorbidities, opo. Opo.
Opo.
Opo, yung sinasabi niyo po 2 weeks ago, ilang percent po yung pagtaas nito kung ay yung baseline po natin last year?
Siguro mga around 10 or 10 to 15% po ang na-notice namin ngayon.
Oo, oo. Oo.
Although sabi ng Department of Health, kung ibabase natin sa data last year, hindi naman po ganun kataas ang diferensya.
Opo. Ano ho yung madalas na kadalasan po na marami, yung buong mga may edad na, mga adult, mga bata, particularly, Doc?
Usually po mga pedia, no, mga bata. At kasi siyempre pag ang mga bata ang tinamaan, eh, hindi naman pwedeng ano lang, pag walang bahala ng mga parents, ano po.
Ah, mga bata. Oo. Tama, tama. Oo, oo.
Oo. Kung tayong mga may ano, mga adults, pwedeng sabihin na, kaunti lang to, papahinga ko lang to, okay na ako sa bahay.
Oo. Oo.
Pero pag bata, siyempre po, kailangan natin minsan obserbahan.
Saka ang mga bata kasi, Doc, hindi naman talaga nila sinasabi lahat, hindi katulad natin mga adult, 'di ba?
Yes. Opo.
Talagang sinasabi natin, kailan mo unang naramdaman 'yan, anong ginawa mong bago, 'di ba?
Mm-hmm. Opo. And wala po. Pag tumamlay na yung mga yan, hindi na naglalaro, medyo may tama na ho yan, may mga sakit na yan.
Oo. Mm. Oo, tapos hindi talaga sila sumasagot, Doc, ano?
Yung mga yan.
Lalo na pagka talagang magulang mga kakausapin mo regarding sa sitwasyon.
Mm-hmm. At delikado pa po, pag may, ano ba, tumaas ang tumaas ang lagnat, pwede pong magkumbulsyon, ganyan. Kaya medyo kailangan maobserbahan po.
Tama. Ano ho yung mga kaso po na naa-admit at ano po yung mga kaso na pwedeng umuwi?
Ay, usually po, pag panay-panay ang taas ng lagnat, halimbawa, sobrang, halimbawa, especially kung mga bata, hindi nga matamlay na matamlay, mahinang mahina, eh kailangan na po sigurong ano, i-admit yun.
Mm. Oo. Tama. Tama.
At saka, siyempre, ang ating po iniiwasan ay mga komplikasyon like ano, yung pulmonia na tinatawag, pneumonia, eh medyo pagka ganun po, malapit na baka sila magkaroon nun.
Mm. Mm.
Kaya ina-advise po natin usually na magpa-admit pagka ganun ang nakita nila.
Oo, kasi ang problema, Dok, sa mga Pilipino, pagka nakaramdam ng mga sakit, hindi pupunta ng ospital yan, not unless na delikado na o nasa bingit na ng talagang pagkadelikado ng buhay.
Minsan po, ganun nga.
Oo.
Eh, tayo naman po siguro, dapat alam po nila na kung tayo, na pwede naman libre po unang konsultasyon. Ano po, katulad nun, yung sinasabi ng PhilHealth, meron silang yakap.
Mm. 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 Mm.
Yun po libre.
Mm. Opo, tama.
Kaya pwede sila magkonsulta doon. At nasa ganun, malaman nila kailangan ma-admit ang mga to o hindi.
Oo.
Opo.
Mm. Sa inyo rin ho ba, Dr. De Grano, nanggaling yung nagkukulang na yung mga nurses and doctors sa mga ospital dahil sa mga kaso na ganito, Doc?
Actually, sa totoo lang po, dahil pag, halimbawa, 100 beds po sa ospital.
Opo.
Opo. Kailangan natin halimbawa sa 100 beds ay 6 na pong nurses.
Oo.
Halimbawa lang, no?
Yes.
6 na po nurses. Kung ang ating pong nurses ay 50 po, ano?
Opo.
Ay di ibig sabihin po, yung 100 beds, baka hindi natin mapupunuan yun kasi walang nurse na available. So yun po ang ibig namin sabihin na kaya hindi kami mapag-expand, makapag-admit ng maraming pasyente dahil minsan kulang talaga ang mga nurses natin.
Oo, oo. Kapag ka ganun ho ang sitwasyon, kulang ho yung doktor, kulang ang nurses, tayo po ba'y tumatanggi sa ospital, sa pasyente, Doc?
Basta emergency po, hindi naman natin pwedeng tanggihan, ano?
Tama. Opo.
So admit lang po tayo, admit. Yung, kaya nga po minsan, kung talagang walang kama sa loob, ay di napupuno po minsan ang emergency room. Yun, kaya natambak po sila sa emergency room.
Ah, sa Oo. Doon ho sila nakapark.
Opo.
Kumbaga, oo, oo.
Opo, kasi hanggat hindi na di-discharge yung nasa loob, edi siyempre po, wala silang paglalagyan sa loob. So minsan, pumipila sila sa emergency room.
Yun. Saka ito po ay nagdudulot din ng sobrang pagkapagod sa mga medical staff natin, na Doc.
Tama po yun. Alam niyo, minsan, dahil sa kakulangan ng mga nurses, ginagawa na po minsan na instead na 8 hours ang duty nila, nagto 12 hours duty na po. Yun po naman ay may overtime pay na sila.
Ayun.
Ganon.
Ito hong pinag-uusapan natin ngayon, Doc, ay 2 weeks ago. Pero yung last month po, ng kasagsagan ng mga bagyo, kasagsagan ng mga ulan, hindi ho masyadong tumaas.
Yun. Opo.
Tumaas lang ho itong mga 2 weeks ago.
Hindi pa po masyado nun siguro dahil ang epekto po niyan, siyempre, ay mararamdaman lang natin 2 or 3 weeks later. Ano? Yung pagka-expose natin noon, humina ang katawan, then nagkaroon ng ganyan na virus. Pero usually po, sa panahong ito, talaga ini-expect natin na mataas yan. Mataas ang flu, mataas yung mga dengue, mataas ang typhoid. Pero siyempre, medyo dumami po ng konti, kaya siguro yon medyo napupuno minsan ang ating mga ospital.
Yun. Eh, kumustahin ko ho? Kasi kung pinag-uusapan ho natin bagyo, kumusta ho yung mga kaso ng leptospirosis?
So far, hindi naman po kami nakakatanggap na dumami ang kaso nila. So ibig sabihin po, siguro ang ating mga mamamayan ay hindi na masyadong naglulublob sa mga baha. Ano? Kasi natatakot din sila dapat.
<laughs> Oo.
Ano? Kasi delikado yon.
Oo, oo.
Mas delikado po ang leptospirosis.
Opo, opo. Naku, hindi pa pala natin na-touch yung mga magulang na nagse-self-medicate, ano, Doc, ano?
Ay, siyempre, tama rin naman po minsan, no? Pag halimbawa may lagnat, di ba, bibigyan natin ng para sa lagnat initially, ano? Pero pagka tumagal na po yan ng 2, 3 araw na panay-panay ang lagnat, eh, kailangan na po magpa-check up yun. Opo.
Okay. Doc, siguro konting payo lang para sa mga magulang na nakikinig at nanonood ngayon regarding dito sa mga influenza-like illnesses virus na kumakalat ngayon. Go ahead po.
Opo, kasi para maiwasan po natin ang pagkalat nito, siguro yung dati nating sinasabi na panatilihin nating malinis ang ating katawan at ang ating mga kamay. Lagi tayo maghugas, ano? Hand washing po. At then, kung available na ang bakuna sa inyo, magpabakuna po kayo laban diyan sa mga sakit na yan, ano? Sa flu, meron po tayong libreng bakuna niyan. And then, huwag tayong siyempre, iwasan natin paninigarilyo, vaping, lalo na po, ano? Huwag tayong mag-vape, ano? Kasi nakakaano po yan sa baga natin. Yun po. At yun po, kung pupunta kayo sa mga lugar na sobrang daming tao, siguro mas maganda mag-face mask po tayo.
Yun. Doc, sa ganito bang pangyayari, dahil kumakalat na ho, dahil ngayon po ay mag-uundas na parating tayo ng Pasko, may advice niyo ho ba na kailangan nagpe-face mask ang mga Pilipino?
Ay, hindi naman po siguro la, pero as much as possible, kung sa tingin nyo mahina katawan nyo, o kaya meron na kayo nararamdaman na sintomas, it's either para huwag kayo mahawa at para huwag kayo makahawa.
Yun. Yun. Yun.
Mag-mask na po.
Yun. Doc, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ po. Thank you po.
Maraming salamat din po, Dennis.
Mag-ingat po. Presidente po ng Private Hospitals Association of the Philippines, Inc., PHAPI, si Dr. Jose Rene de Grano.